Okay, mga kamix. Ayan po ang ating ginawa ngayong araw na ito. Ito ang wallpaper. Ito, stripe. Ayan. So, ang ginawa natin ngayon na ininstall natin ang wallpaper ngayon ay maraming klase. Ito, yan, stripe. Ito naman, ang design niya ay ano, ito yung design niya, may parang may itim dito. Diretso-diretso dito, ganun. Ayan. Ayan o. Tapos ito naman ay plain lang siya. Plain. Ito naman ay plain din. Yan. Ito naman ay pangbata. Yan. Ayan. Parang may mga ano siya, teddy bear. Ayan o.
Vlogger boy!
Tapos ito naman ay meron siyang
Meron pa po.
star saka puso, heart, maliliit.
Ano iniihaw mo dyan? Nangangamoy na.
Pambata din.
<laughs>
Ayan. Tapos ito ay style gubat. Ayan. Tapos dito naman ay stripe siya, pero kagaya sa kabila stripe, pero ito naman ay itim sa puti.
Pwede siya ano yan? Puro mo naman ako picture, oh.
Ayan, <laughs> ayan si boss. <laughs>
Excuse me po.
Ayan, ayan.
Gandaan lang po.
Oh. Sa kabilang stripe ay itim at pula. Ito namang stripe niya ay itim at puti. Tapos dito naman, ayan, wallpaper din yan. So, hindi masyadong pansinin yung design niya. Ayan po. Mapapansin nyo ay ganyan na po. Mataas na din po ang ano niya, design niya.
Kulang pa pala ito yung isa, oh.
Tapos dito po, ito yung ginawa ko kanina. Dahon siya. Para siyang damo ng dagat. Ayan. Ayan po. Basa pa po. Ano lang. Natapos ko lang isalpak. Kaka-install ko lang. So ito siya. Ayan. Tapos dito, ganito lang ang design niya.
Ayan ang design niya. Simple lang. Ayan, simple lang ang design. Tapos dito sa kabila tayo. Ito naman, bulaklak. Bulaklak ang design. Ayan.
Bumalik yan eh. Ay, di mo may Sabado.
Napakaganda. Ayan po.
Ito tayo, hindi nakarapat.
Ayan po mga kamix. Papunta rito. Ayan, hanggang doon. Ayan. So may isang panel pang kakabit yung ating mga katropa.
Ito, ano ba?
Ayan o. Ano Brad, ayusin mo yan Brad ha.
Yes, Brad!
Baka yung nag-iisa pa yung pang magre-repairin. Ah, may siraw maliit.
Oo. Yes, sir! Tabasin mo na dyan.
May siraw pang maliit.
Dahil uwa mo. O, sige. Yan na.
Oo.
Tapusin natin baba.
Oo, sige tol. Anim lang naman na rolyo yata ito.
Sige na.
Tatlong rolyo lang.
Oo. At tatlong rolyo lang?
Ayun.
Eh paano yung tatlo pa?
Hindi, yung itaas mo, itaas mo.
Di ba pito yan?
Tawag mo. Dahil mo lang.
Yan.
Mo lang babalik yung ano.
Yan si Chong.
O, yan na.
Tapos ito yung isa, bamboo. Bamboo design. Ayan. Maganda rin siya, mga mix. Ayan o. Kala mo talaga ay original na bamboo. Pero papel lang po yan. Wallpaper. Ayan o. Napakaganda. Maganda sa sala. Talagang may enjoy ka pag sa sala mo to ikakabit. So yan ang ating nagawa ngayon. Tapos carpet. Ayan. Malawak din itong carpet namin ngayon mga kamix. Paikot. Ayan o. Paikot po yan. Hanggang doon.
Vloggers!
Tapos doon sa kabila, pag ano. Ayan. Paikot po yan ang ating carpet dito ngayon. Carpet saka wallpaper ang ating nagiging installation ngayong araw.
Picture mo rin yung cellphone ko.
So ayan mga kamix.
Cellphone ko, picture mo rin.
Medyo napagod ng konti. Pero ayos lang at patapos naman ah.
Picture na.
Okay. So mamaya mayroon pa kaming i-install sa baba, pitong rolyo. Bibidyo natin mamaya pagkatapos.